Good morning! Ayan, meron pa tayong time para ako ay makapag, uh, uh, vlog sa inyo, okay? Ngayon, ang ating pag-uusapan is kung ano naman yung mga natutunan kong pagkakamali mula sa magulang ko, mula sa nanay ko, okay? Yes. Ang uh, masasabi ko ay sa nanay ko lang dahil uh, alam ko naman na responsable yung tatay ko. Dahil ayon sa kwento ng aking lola, yan nga, sabi niya is, responsable ang tatay ko. Yes, he's a hardworking man. Siguro doon ako na mana sa kanya. Ang tatay ko is, uh, okay, masipag siya. And then, uh, meron kaming uh, lupain noon, you know. Yun ang kinabubuhay ng tatay sa pagsasaka, you know. Yun nga, yun, ang pangarap niya kasi noon is mapagtapos kami ng pag-aaral hanggang kolehiyo. Yun ang gusto niya mangyari. Kaso unfortunately, eh, yun nga, sa nanay kami naiwanan dahil nga namatay na siya. Ang bata pa niya nung namatay pa siya. Uh, hindi ko alam kung anong edad. Siguro wala pang thirty na, nung namatay siya. Yun ang kwento. Tapos yun nga, ang ginawa naman ng nanay ko is, uh, ibinenta niya yung, imagine, ibinenta niya yung lupa ng tatay ko. Ibinenta niya yung lupain na dapat sana ay para sa mga anak. Yun nga, para sa mga anak niya. Yun. Ah, dahil daw sabi ng nanay, kaya daw niya ibinenta is dahil daw nagkasakit kami. Imagine, nagkasakit? Ganun kamahal siguro nga ang, ang pagkakasakit sa Pinas. Halos naubos ang uh, lahat ng meron si tatay. But I mean, bakit ibinenta niya ng sampung libo lang? Uh, yun ang pagkakasabi, ibinenta daw ng sampung libo lang yung lupa ng tatay. Grabe, no? Oh my God, kung ibenta mo yun ngayon, magkano na yun? Tapos binenta lang, well, yun nga, nangyari na. I'm just, you know, kinukwento ko lang yung mga pangyayari at kung ano yung natutunan ko sa kanya. Okay. And then, ito na nga. Uh, ang nanay ko is, hindi pa rin natuto sa buhay niya. Ang ginawa niya is, uh, pagkamatay nung tatay ko, wala pang isang taon, naghanap na naman siya ng lalaki, ng panibagong uh, sasandalan. Kasi katwiran niya, anong magagawa ko? Yun, ito ang katwiran niya. Sabi niya, anong magagawa ko? Uh, nawala na yung tatay mo, hindi ko alam kung paano kayo bubuhayin. Kaya uh, nag-asawa uli ako para meron akong katuwang sa buhay. Paano naging katuwang yun? Eh samantalang mahirap lang din yung napangasawa niya. Tapos, ang dami ding anak. Ang dami ding mga anak. Apat yung mga anak. And then siya may apat ding mga anak. So, uh, kung iisipin mo, hindi nakatulong talaga. Bata pa kasi ako noon, paano ako mangangatwiran. So, nung lumaki na lang ako, doon ko talagang uh, naisip na sabi ko, maling-mali talaga yung ginawa ng nanay na bakit naghanap siya ng uh, masasandalan. Hindi niya pa alam na dapat ang ginawa niya ay yung sarili niya ang tinulungan niya para yun ang maging sandalan niya. Pero sa halip, ang hinanap niya is lalaking masasandalan para may bubuhay sa kanya. Tapos, uh, ang ginawa niya, hindi na rin siya nagtrabaho at Hindi niya, hindi na talaga siya nagtrabaho at nag, uh, stay home mom na lamang. Dahil daw, uh, sabi daw nung asawa niya, stepdad ko is huwag na daw magtrabaho para daw maalagaan ang mga bata. And then, ang ginawa, nag-anak pa ng pagkadami. So, nag-anak uli ng lima naman. Kaya, lalo niyang pinalawak yung mga problema niya. So, yun nga. Uh, nag-stay home pa, nag-stay home mom pa, ay hindi naman afford. So, hindi na nga nagtrabaho, tumasa na lang sa binibigay ng tiyuhin ko, which is maling solusyon. Hindi ka dapat umaasa. Titingnan mo muna yung sitwasyon, okay? Kung hindi afford ng lalaki yung pamumuhay nyo, yung mga anak nyo, so huwag kang aasa sa lalaki. Kailangan didiskarte ka rin, gagawa ka din ng paraan, kikita ka rin ng pera para maihanda mo rin yung uh, buhay mo at buhay ng mga anak mo, lalo na at may mga dala kang mga anak. Yun. So, pero nga dahil nga ang ginawa niya is inalis niya kaming uh, mga nauna niya mga anak para sila na yung ano, yung mabubuhay, yung bago niyang pamilya, so which is mali pa rin. So yun, natutunan ko na sabi ko hindi ko gagayahin ang nanay ko. Hindi ako mag-i-stay home mom, hindi ko, lalo na kung hindi afford, or kahit pa-afford, hindi ako magiging kagaya niya na hindi ko paghahandaan yung buhay ko. Paghahandaan ko pa rin yung buhay ko. Magtatrabaho ako, mag-iipon ako, hindi ko, hindi ako magiging pabigat na kagaya niya. Hindi ko gagayahin yung ginawa niya sa amin na naging pabigat na lang siya sa amin. Financially, naging pabigat siya sa amin, you know. Sa halip na siya yung maaasahan namin, parang siya yung naging uh, anak namin. Kami yung naging magulang. Kami yung naglilinis sa mga kalat niya, ng mga problema niya sa buhay, nagbabayad ng mga utang niya, dahil nga, alam mo yun, para makapagsimula siya ng fresh start uli. So, babayaran mo yung mga utang niya, kaso Diyos ko naman, buong buhay niya utang ng utang hanggang sa napagod na nga ako. Uh, later, years later, tumigil na ako ng kababayad ng mga utang niya. Hanggang ngayon, nangungutang pa rin siya. Can you believe that? Bakit nangungutang pa rin siya samantalang wala naman siyang trabaho? Tapos, uh, yun nga, ang pinababayad niya is siguro hinihintay niya yung padala namin. Kasi nga, ilan kami nagpapadala sa kanya. Kung maintindihan, sa halip na magtrabaho at magsumikap, ihanda ang buhay, di ba? Para hindi ka na kailangan mangutang. Iba yung naging way niya. Uutang siya para yung pagdating ng padala is, yun ay babayad niya ng utang, which is wrong. Kami naman ang kawawa. So yun, hindi niya naisip yun. Kaya sabi ko sa sarili ko, hindi ko gagawin yun. Hindi ko gagawin ang ginawa ng nanay ko sa amin. Sisiguraduhin ko na uh, tatanda ako na masusustentuhan ko pa rin yung sarili kong mga pangangailangan para hindi ako maging pabigat sa mga anak ko at para hindi maging kawawa yung anak ko pagdating ng panahon.
Ayaw kong malunod din yung anak ko sa matinding uh, anxieties, you know. Kasi ako, ako yung nalunod sa matinding anxieties sa kanya dahil nga sa, mostly sa pera, financial burden nga. Dahil nga hindi siya naging marunong sa buhay niya. Akala niya, yung bang, nandun yung entitlement talaga sa kanya eh, na ah, dapat lang natulungan niyo ako kasi nanay niyo ako. Ako nag, yung parang, alam mo yun, ako yung ah, nag, nagluwal sa inyo, parang gano'n, nagbigay ng buhay sa inyo. So yun, um, hindi niya naisip na maging responsable talaga sa buhay niya. Hindi niya naisip na halos umiyak ang kuya ko dahil sa sobrang sama ng loob. Pero wala siya magawa, hindi siya nasagot sa magulang ko, hindi siya nangangatwiran sa kanya sinasabi. Na yun nga, napapagod na din daw siya, nahihirapan na rin siya, lalo na pag nag-guilt trip ang nanay ko, pag hindi siya pinapadala ng pera. Kung ano-anong sakit ang maiimbento niya, at kung ano-anong pangungonsensya ang sasabihin niya sa kuya ko kapag ayaw niya magpadala ng pera. And ito naman kuya ko, sinasabihan ko, sabi ko, tatagan mo, kailangan maglagay ka ng boundaries. Hindi nga daw nakikinig. Sabi ko, sino bang kailangan mas matapang sa inyong dalawa, ikaw o si nanay? Ikaw maglalagay ng boundaries. Kagaya nung sana ay magpapamilya na si kuya. Hindi siya makapagpamilya kasi sabi ni, sabi ng nanay ko, ah ganun, hindi mo na kami matutulungan. Sabi niya ganun. Kasi magpapamilya ka na. Sabi niya ganun. Ah, paano naman kami? Abay, magugutom ako. Magugutom kami. Sabi niya ganun. Samantalang bata-bata pa niya nung time na yun. Hanggang sa ito na nga, tumanda na siya. sixty-two na siya ngayon and ganun pa rin ang buhay niya. Na akala mo i-withdraw na lang sa amin. Yun, napaka, napakasakit nun sa, sa aming mga anak. Pero mahal na mahal na mga kapatid ko yung nanay ko. Hindi sila, never silang nangatwiran, never silang sumagot, uh, never nilang sinabi yung sama ng loob nila sa buhay tungkol sa magulang namin. Ako yung nagsasabi sa nanay ko. Sinasabi ko sa kanya, alam mo na ikaw yung magulang namin, dapat ikaw yung nagpo-provide sa amin simula nung bata pa lang kami. Pero hindi mo nagawa yun. Sa halip, isinuko mo kami kasi hindi mo nga kaya, di ba? Yun. Tapos, nung kumikita na kami ng pera, namumuhay na kami ng amin, nakakaya na namin huminga, nakikita mo na nagkakaroon na kami ng pera, eh, saka ka manghihingi sa amin. Ano yun? Hindi ko maintindihan yun. So, yun. Kaya sabi ko sa sarili ko, hindi ko ulitin yung cycle na yun sa akin. Hindi ko yun uulitin yung cycle na yun sa anak ko. Kasi ayoko mahirapan yung anak ko sa akin. Ayoko sumama yung loob niya sa akin dahil nga uh, naging masama akong ina, naging magsusugal akong ina, naging palautang akong ina. Ayoko ng ganun. Yun, ayokong tumanda na mamatay ako na wala pa ring pera. Or tumanda ako na hindi ko man lang nagawang ihanda yung sarili ko. Ayoko ng ganun. So, pinangako ko talaga yun sa sarili ko. Yun. And I'm glad medyo nababago-bago ko yun. Yung nanay ko, wala nang pag-asa. Hindi na talaga magbabago yun.
Hindi ko alam kung paano niya aayusin yung buhay niya. Kasi nga, ang gusto niyang mangyari is, yun nga, kahit yung mga kapatid ko, yun din ang gusto na lang mangyari, bigyan na lang daw ng pera si nanay, sustentuhan na lamang daw, sabing ganun. Tapos sa isip ko, hindi nga kami nasustentuhan noon, tapos siyang susustentuhan ko. Hindi nga kami napag-aral na kahit man lamang high school, tapos siyang bibigyan ko. Ano yun? Hindi ko maintindihan, hindi ko makita yung point, sabi kong ganyan. Pero alam mo yun, binibigyan ko pa rin siya monthly. Hindi na nga lang yung tuwing manghihingi siya, ibigay agad. Hindi na rin yung, uh, ang tawag dito? Basta kasi tuwing monthly, lagi na lamang yang may bagong pakulo para padalhan ng pera. Hindi ko yun binibigay sa oras na ganun ginagawa niya. E binibigay ko yung pera in my own terms para hindi siya, yung parang masanay na ang pera ay itatae ko lamang. Yun. Ay nako, yun. Yun ang gusto kong i-share sa inyo. Anyways, ako'y papasok na at wala ng oras. Okay, bye. Talk to you later.